Sama-sama mga kabady, may iba akong kasama, pisan diyan.
Hi!
Oh, kami naman ang magbablog ngayon. Let's go. <laughs> Okay.
Go.
Yan, gagala tayo din sa bagong daan.
Landscape ni kuya? I-landscape or inanira?
Ah, ganyan lang siya, ganyan. Kahit isang kamay mo lang.
Okay. Ah.
Kahit isang kamay mo. Yan. Gamitin. Yan, oh, may tao. Naalala ko si Marlene eh. Huwag mo yan yung mukha mo.
<laughs>
Makikita sa camera yung mukha mo.
Hi guys, welcome to my vlog.
Ibang tao na to mga buddy. Nakakatakot dito pag gabi, no?
Mm.
Walang ilaw.
Mm.
Bigla may sasalubong sa'yo. Ayun, oh, batis, oh. Grabe, oh.
Oo, dyan. Sa baba tayo, kuya.
Oh. Ah, sige. Hindi pa na-videoan tong daan na to, eh.
Ay! Ang lamig!
Ah. Nandyan yung ano ko, yung stick.
Ah? Ang stick asa man?
Andito.
Ay, ra, okay ra ko.
Ah, okay lang.
Ah.
<laughs> Oh, bagong daan. Iba yung dinaanan namin mga buddy. Ito na itsura, pero iba yun. <clears throat> Eh, tignan mo lang, Win, ha?
Okay ra kuya, gakuan ko sa view.
Ah, sabi ko.
Ah. Ah, di ba?
Ay, iba nga to. Ano? Ay, dito galing siguro yung ano.
Oh, come here.
Mayor, ba yung sa ano? Ay, video mo. Ganda niya, no? <laughs> Natibag na yung bundok, no? Ang laki ng mga tabas, no?
Ah.
Ito yata yung inaanuhan sa ano, eh. Sa Manila Bay.
Manila ba?
Yung Dolomite doon. Ito pala.
Wala kakuan man ni kuya ka mayor. Ikuan sa karsada.
Ah, kanyang lupa to.
Ah.
Ngayon lang ulit nakadaan dito.
Ikuan niya.
Grabing daan, no? Delikado magpagabi dito.
Sobrang lamig. Ari kuya, tree house, tree house, tree house.
Sobrang lamig. Ha? Saan? Ay, treehouse, oh.
Mm.
Ayan. May tao nakatira dyan?
Na ah.
Ah, galing, ah. Oh.
Ah, hindi ko alam to. Ito lang, kasama ko itong pinsan ko. Alam niya ang daan dito. Ang lamig, grabe!
<laughs> Samod na ba gabi eh, kuya?
Oo. Lalong malamig.
Ba?
Ganda oh. Ang dami ko pa palang hindi alam dito sa Cebu, no? Daan.
Ah. Na diri ang kuan kuya, igsuong mama naka puyo na dira.
Ah, dyan, yung malaking bahay na yan.
Ah, na di na yang balay.
Ah, o sige, sige, matitinola ka.
Paning ero ah.
Kamukha ka yung mga po. Ayan o. Ay, mga, makikiraan dong.
<laughs>
Agi lang dong. Ganda ng view. Dami pala nakatira dito, no? Oh, lalaki ng bahay, no?
Kuya, adto taagi ka rin, Je?
O, sige.
Tapos eskwelahan sa Salay.
Ah, sige.
Nakasulay ka didto ah.
Wa pa.
Sige.
Ikaw magturo. Daanan natin lahat. Ay, ang ganda ng landscape dito. Grabe naman. Ipinantay sa kalsada, oh.
Wow.
Wow, ang ganda. Pusa. Dai, video mo, dai. Ang ganda.
Karon pa ko kita diri kuya.
Ha? Ang ganda, oh.
Nice. Karon pa ko.
Yung tinan mo yung landscape niya, oh. Pinantay doon para makaano. Kasi masyadong lubog. Ganda, amakan, oh.
Tuy didto kuan kuya oh. Daga ng
Ganda, oh. May Aerox pa. Grabe.
kuya.
Ay, yung ano. Ito. Paki-video na yun. Video lang namin.
Hi.
Ang ganda ng bahay nyo. <laughs> Ang ganda, grabe, oh. Ang ganda, eh. Ang ganda. Eh, magkano inabot yung ganyan paggawa? Ha?
300 700? 700 kuya.
Tangki, ay, nampapamurang ganda.
Kuan na kanang lamingan?
Ganda, oh. Kung ako may syota, ay talagang kambal ang anak namin.
Nindota. <laughs>
Ang ganda, eh. <laughs> Sige, salamat, sir.
Salamat.
Ang ganda. Ang galing. Ano ba? 300,000, mga kababi.
700.
Ah, 700. Alam na ko. Wala na. Ang landscape mo, 700,000. Kasi yung mga poste pa, plus lupa.
Uh-uh.
Mahal kasi lupa dito. 700,000, ha. Ganda, grabe. Inanuhan niya, no, ng semento, no? Buhos talaga, no?
Ah.
Nakuha mo na.
Ah.
Ganda, grabe. Kaliwa, kanan.
Kanan.
Kanan. Dami mais, oh.
Mm.
Pakita mo yung mais. Yan, mais. Yan ang ginagawa namin bigas.
Mm.
Ah, may outpost pa, oh. Ganda. Grabe, nakakatanga naman yung bahay na yun.
<laughs>
<laughs> Napaano ako, napahinto ako, ah. Ito mga iskinita ng Cebu, Santander, mga buddy.
Taga-video ko, super sexy yan. <laughs>
<laughs>
Grabe yung bahay na yan. Nahiya tuloy yung babae.
Ah, kaliwat ra nila kuya.
Asan dyan?
Ah, hindi na eh. Kani nga kakok balay.
Kaliwat na to?
Kaliwat nila.
Ah, kaliwat nila. Gaganda ng mga bahay nila, oh.
Mm.
Ang dami dito. Ay, kunin natin yung manok. Ganda tinola yan, ha? <laughs> Wow!
Mm.
Ang dami pala magaganda rito na view.
Mm.
Oh, no entry.
Kaliwa ta kuya.
Kaliwa. Kamdamyang. Up, no entry. Road temporary close.
Katong sa kuan na kuya, katong sa karsada.
Ah.
Tong nagtrabaho dito ba?
Saan doon? Ah, doon?
Ah. Kay basta na ay makasulod nga kanang truck. Dagko nga truck di man kaagi ngadto. Muna gibutangan nila og sign.
Motor lang. Ah, kaya nilagyan nila ng sign. Baka may dumaan na truck mga kabady.
Ah.
Hindi makakadaan. Sa dinaan natin kanina. Naguluhan ako sa daan, ha. Karon. Oo. Ganda, oh. Tanaw yung view ng Dumaguete.
Kabalo ka asa na ni paingon.
Hindi.
<laughs> Wa ka kabalo?
Wala, hindi ko alam.
Eh, sige. Makabalo ra ka ra. Wa pa ka kaagi din eh?
Teka lang, kasi kung doon ako dumaan sa ano, alam ko.
Ah.
Baka papunta kay Randy, bahay, no?
Ah.
Nalito lang ako, ah. Ah, tama, ayan, ah.
<laughs>
Diyan ako nagkausap ko sa Magreno, eh. Pag gano'n ko, tumalon yung motor, oh.
Kay?
Pag ganyan ko. Ganun ako ng gano'n.
Ah, okay. Ah.
Oh, ano kayo sabi ko? Bigla ako lumipad, ah. Ah, ayan, municipal nurse. Kay Randy na yung bahay niya. Ay, ang bahay ni Randy.
Ah.
Ayun. Shout out sa bayaw. Ayan, ang ganda ng view, oh. Tingnan mo, pag nagkamali ka, oh.
Grabe nindota eh.
Diretso ka talaga doon, walang harang, no?
Mm. Oo.
Ayun yung bahay na pinuntahan ko na isang araw. Ayun, si Tia Awel.
Oh.
Yan, doon, bahay ni Lelil, oh.
Oo.
Ayun. <laughs> Ang saya-saya ng lugar. Pag may nadumaos-dos dyan, sa kanila lalagyan ng harang, no?
Oh. Ara ah.
Ang bahay ni Ranji, oh. Ba't pa hininto to?
Ha?
Ba't pa hininto?
Wala.
Ha?
Wala pa kuya. Gi kuan usa kay ang kwarta may giagad.
Ah, ang kwarta. Ayan, bahay ng ano ko.
Mm.
Bayaw.
Sabi no, bahay, ano ni Gio, motor.
<laughs> Ako las tita.
Bahay ni ano, ganda. Ay, ganda oh. Yan, pag ganyan, palingon-lingon ako, ingay na ni Marlene yan.
<laughs>
<laughs> Shout out Marlene! Ah, si Marlene, wag ko naman daw siya sabihan matanda. Bata pa daw, bata pa.
Ah.
Marlene, maganda Marlene.
Hi guys!
Hi! Hi guys! <laughs>
<laughs>
Oh, hindi pa ako nag-video dito.
Ah.
Hindi pa. Hi guys. Hi guys, welcome to my CR.
<laughs> Ato ra magyapon tong kaliwat kuya.
CR. Yun?
Na.
Ano ba yan? Ang sama ng tingin na. Ba't hindi ngumiti sa atin?
Ha?
Hindi siya ngumiti.
Mao tong ingon siya nga, "Hi guys, welcome to my vlog."
Ah, yung lalaki.
Ah,
Ah, yung babae na babae.
wala ko kakita kuya.
Ah, nandun siya sa babae. Ah, dito yung ano niya na.
Mm.
Oh, mga kabady, hindi natin na-videoan to eh.
Naka kuan ka dire kaagi ka.
Ah, dito nakadaan ako.
Ah.
Takot si Marlene dito eh.
<laughs>
Puro palusong daw eh. Sabi ko, kung takot ka, takot din ako, no? <laughs>
Mas matakot ka kuya kung ang imuhang backride kay maingay.
Oo. Oo, yun ang delikado, yung maingay yung backride mo.
Oo, kay ikaw mismo ang nag-drive, murag man nervous man ka.
Na, oo. Ano ko eh, yung focus ko ng pag-drive.
<laughs>
Ang hirap.
Kana kuya dati ng poultry.
Ah, yan pala, poultry pala yan.
Ah,
Ano, hindi ko napapansin yan. Ngayon, anong nangyari dyan?
poultry. Wala na.
Nalugi?
Wala na kuya kay sabi nila kuya na may nagreklamo daw. So, na sobrang sobrang baho ba niya, madaming ano, langaw.
Hmm. Baho. Langaw. Ah, hindi nila inayos.
Ayun, hindi binigyan ng permit.
Ah, hindi na binigyan.
Oo.
Wala. Hindi na binigyan. Tama lang. Lugi na may-ari niyan. May amakan din doon eh.
Mm. Mm.
Lugi may-ari niyan.
Mao gyud.
Meron niya na lang apartment.
Nindot mo cellphone kuya buyag.
Ito, wala pa akong video rito. Yes. Content ako.
Ah, tinan mo yung ano, aso. Oh, lo, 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 lo. Ay, niya talaga tumabi, oh.
<laughs>
<laughs> Kung saan ako dadaan? Ah, John Mark. Ah, si Miras, kamag-anak din ano to, pulis, oh.
Ah, ni.
Grabe makatingin, oh.
<laughs>
Nakakatakot. Shoutout sa'yo, sir. Congrats. At sa iyong mga magulang. Ang ganda ng mga bahay. Kahit naman ako, ipopost ko talaga yung ganyan, eh.
Ha?
Ano, kaya graduate lang, no, ng pulis, no?
Oo.
Tapos bigla nag-asawa.
Mao gyud.
Ganun dito, eh, na masakit, eh. Hindi mo na tumulong sa mga magulang, eh. Kalkal ng kalkal ng kalkal ng mga magulang. Tapos bigla graduate yung anak, eh. Pag-graduate ng anak, eh. Sabi nag-asawa, eh.
Oh.
Pero nga kinukwento siya dito sa akin, eh, pinsan, eh.
Ha?
Pulis daw, pulis.
Oo.
Di pa nakagraduate, nabuntis agad.
Na.
Parang si ano natin, kala ano natin, kamag-anak. Hindi pa graduate, nagpatsuksak agad.
<laughs>
Ay, nako. Tapos, napalaglag pa yung bata.
Dagko ang iro ay.
Buti na lang yung bata, kumapit.
Mao gyud. Ug wala pa ug nalaglag pa to ron, di wala ko ning kuan, why nurse ron.
Ay, oo. Wala. Hindi na namin babanggitin ang pangalan.
Mm.
Walang nurse na eh. Kaya medyo may topak yung bata eh.
<laughs>
Hindi mo alam kung lalaki, babae. Ganda pa naman.
Mao jud, lihok pa lang daan.
Lihok pa lang eh. Kilos pa lang ano eh. Ready sa UFC.
<laughs>
Yung una yung, nako. Okay. Ganda ng daan, oh. Wow. Mahaba-haba to mga buddy. Dati ito, alam ko na yan, kanan.
Mm.
Whoop! Sabi nga no. <laughs>
<laughs>
Kunin ko yan. Barangay ka magkita-kita. Yee-hee! Paandar pa kayo motor mo.
Yan, kanan. Dito kami. Dito tinuro sa akin. Eh, kanan, hindi doon, sabi ni Gauranji.
Na.
Kahit pag dyan, layo na yan, dito yun. Ah, ganun ba?
Pero na sila balay dito, kuya.
Ang daming bahay ni Ranji, no?
Mas liluan.
Bakit ang daming motor dito?
Eskwelahan.
Ah, eskwelahan. Kaya pala.
Ara.
Wala pala eskwelahan dito.
Ah. Ah.
Eskwelahan pala yan. Ya! River. <laughs> Tandaan na to, sabi ni Marlene.
Ha?
Ah, wala, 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 preno, preno, aso, aso, aso.
<laughs>
Ay, ikaw na kaya mag-drive, day. May edad na kasi. <laughs> Ano, joke, day, bata pa kasi. Yun na. Abay, uwi na. Tingin sa kaliwa, wala, diretso. Yeah. Dito na kami sa amin na. Dito tayo mga buddy, hanggang doon sa amin, video.
Usa gani nang nga cellphone, kuya?
Samsung S24.
Nindot kuya, tagpila ni?
Kapera natin sa 50 mil.
Ah. Sus ko Ginoo. Sulit, sulit kayo gyud.
Buti nga. Yan yung
Sulit kay kuya, friendly pa.
friendly yan, kaya sa iPhone.
Oo.
Maganda gamitin.
iPhone kuya, kay iPhone to iPhone ra man eh.
Ah, yan, ang problema dyan, friendly yan.
Mm.
Maganda gamitin. Yan yung nasuzoom.
Mm.
Yun. Idiretso natin hanggang sa bahay nyo, ha.
Ha?
Idiretso natin hanggang sa bahay nyo.
Ah, sige, sige, sige.
Kaya ba?
Ah, kayang kaya.
Okay.
17 minutes na, oh.
17.
Ah, ah.
Ah, malapit lang.
Ah, 18 na.
Yung kay ano, sa Divine Mercy, 37 yata yun.
<laughs> Pwede mo gikat.
Wala, diretso yun.
No?
Kinat ko lang yun yung kumain kami.
Ah.
Tinapay, kinat ko.
Meron na ano, diretso. May ingatan dito, aso.
Sus, daghan ba kaayo? Nana Luis gamay.
Salim. Ah, welcome to Barangay.
Kabutungan.
Yeah. Alright. Yung isang vlogger no, talagang inuubos ko yung palabas niya eh.
Kinsa?
Yung isang vlogger na si sikat dito yun ah, may damit nga ako noon, si ano, Motodeck, Idol, Motodeck. Pinapanood ko yun. Nag-vlog yun dito sa Cebu eh.
Oh?
Lumabang karera. Taga Bulacan yun. Doon ako nasaktan eh. Ah, doon ako natauhan.
Ah.
Siya nga, hindi taga ron. Pupunta Cebu.
Ah.
Ako doon pinanganak, hindi umuwi. Siya yun eh, sa natauhan ako.
Ah.
Ay, uuwi ako.
<laughs>
Pag nakita Cebu. Naninibago tuloy ako, walang maingay.
Mao jud.
Oo, oh, aso. Oh, ay, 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 ay.
<laughs>
Tulad kanina, kasama ko siya. Oh.
Ah.
Eh, may nakita ka. Ginanon niya yung manobela. Oh.
Ah.
Lumiko talaga eh.
<laughs>
May tao. <laughs> Talaga yung Marley. Shout out, Marlene.
Nako ano na rong dila, napaka na.
Oo. Luluto daw siya eh.
Ha?
Ilang araw na ako di pumunta doon eh.
Ah.
Punta naman natin siya ngayon. 2 days na. Oh, punta tayo sa lubak-lubak. Maganda manood pag yung gaya ng TV ninyo malaki. Ay, putol na pala itong tubo na to.
Ah.
Ba't ba tanggalin yan?
Ha?
Putol na pala yung tubo na yan.
Oh? Oh, basin ko ana kuya na ay hose sa lalom.
Oo.
Oh, mao nang gibutangan og tubo kuya para ang hose kay dili maipit.
Maipit. Eh, Marley na doon ba ayaw sa baba?
Ay, bahala ka na. Ay, sorry.
Ha.
Ito mga buddy, hanggang doon sa ano ko, titirahan ko. Mamaya, babalik naman ako dyan, nakikikain. Invite si Martin, eh, kain daw ng paa ng manok.
Paano mo na Bisaya?
Nalagyan ng puthaw.
<laughs>
Hey, welcome to my vlog! <laughs> Welcome to my vlog! Ton, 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 ton. Tawa kay baby kanina eh. Di ba tinataas-taas ko?
Ah. Ah.
Ay, natatakot pa siya eh.
Aha.
Yung pangatlo na, natutuwa na.
Oh, mao man kuya.
Tapos ngayon, hindi ko na inaangat.
Ah.
Itinutuwid niya yung katawan niya.
<laughs>
<laughs> Kala ko, naku, yari ako nito pag nakarga nyo yan.
Oo.
Magpapaganon yun eh.
<laughs> Ah.
Matatandaan niya yan eh. Ginaganon niya pa eh, hindi ko inaangat. Iiyak siya eh.
<laughs>
Inangat-angat ko na tuloy.
Nasarapan siguro kuya.
Oo. Nakikilito siya eh.
Ah.
So, kailangan binibilisan kasi paakyat. Eh, yung bahay nakita natin kanina mga buddy, oh.
Ah.
Yan, yan yun. Nandun tayo kanina, di ba?
Oo.
Ah, nandun tayo kanina sa taas.
Yan. Doon sa taas.
Ah.
Diba?
May makikita kayong bahay na maganda ang view. Yan, yan yung bahay na yan. Ah, dito bahay namin. Ah, di ba? Layo. Dito tayo sa tuktok lang kanina.
<laughs>
Ayan, dito na tayo. Ah, sa Kinipon. Ito itong mga bahay dito. Ah, lapit na tayo sa amin.
Okay ra kuya?
Sige, kaya. Lapit ka lang. Ah, ganito kahirap ang daan namin. Ah, ayan na. Diretso natin hanggang sa inyo.
Ang liit na lang.
Ah, ang liit na lang. Kanina ang laki.
<laughs> Paliit ng paliit.
Oo, kaya kailangan magaling ka magmaneho dito. Ah! Ah.
Ito yung rider ko ngayon, ah.
<laughs> Delivery boy tayo ngayon.
Delivery boy.
Op. Ala, op, op, op. Ito na lang, paliit ng paliit ang daan.
Ayan.
Ayan na.
Ah, di ba? Congrats, kuya.
Ah, ito na. <laughs> Ito na kami ngayon. Ayan yung bahay na kalilili.
Mm.
Okay. So, papaalam na kami sa aming
Ay.
vlog. Yeah! Thanks for watching.
Bye!
<laughs>